Akin na akin na. Akin na. <coughs> akin na, akin na. akin na. Akin na, akin na, akin na, akin na. Ano, ano, ano. Hindi niya pa Ah, di, di, di. Ano, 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 ano. Akin na. Akin na, akin na, akin na, akin na. Ay, di ba ito na, ito na. Ah, ah, ah. Simon na, oh. Akin na. Akin na dali. <laughs> akin, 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 akin. akin na, akin na, kanana. <laughs> ah, akin na. Akin, akin na. Ah, <laughs> na, mamuhat. akin na, akin na. Akin na, akin na, akin na. Akin na, akin na, akin na. Nina mabuhay. Akin na, akin na, akin na. Akin na. ハハハ